Binigyan ng surprise birthday celebration si Vice Ganda ng kanyang mga kaibigan sa kanyang forty-eighth birthday. Pagkatapos kantahan ng happy birthday si Vice Ganda, nagblow ito ng kandila sa kanyang cake. Dumalo din sa naturang surprise birthday celebration ang batikang aktres na si Miss Maricel Soriano. At dumating din ang sikat na vlogger na si Zeinab Harake kasama ang kapatid nito. Nilibot lahat ni Vice ang mga bisita sa naturang okasyon para magbiso-biso at nandoon din si Toni Fowler at ang boyfriend nitong si Tito Vince.
Walang tumitigil! Happy birthday! Let's go! Happy birthday!
Naghatid ng pasasalamat sa lahat ng mga dumalo si Vice Ganda, lalong-lalo na sa mga kaibigan niya na nag-oorganisa ng kanyang surprise birthday celebration.
Hindi, thank you lang. Talagang surprise talaga. Kala ko meeting, nagmamadali pa man din ako. Kasi ayun, churot-churot na una pa siya, may meeting din daw siya. Surprise me. Thank you.
Mga kaganapan naman sa It's Showtime, patuloy pa rin ang kanyang birthday celebration. Binigyan ng cake at flowers si Vice ng kanyang It's Showtime family.
Sa lahat. Diba? Kasi kahit mapayapa ang puso ko at saka isip ko at masaya-masaya ako, kung lahat naman hindi, di babakulawan rin natin ang isa't isa. Yeah.
Ayon pa kay Vice Ganda, nagpapasalamat at masayang masaya siya sa kanyang kaarawan at nag-blow the candle na siya.
Okay, happy birthday to me!
Happy birthday!
Oh, grabe! Grabe, isang taon na lang golden na! Isang taon na lang.
Pagkatapos kantahan ng happy birthday, lumapit sa kanya para bumati isa-isa ang kanyang mga kasamahan.
Thank you.
Pumagitna pa ito para ipakita ang kanyang napakagandang kasuotan na ayon pa kay Ann Cortez ay super lambot nito.
Kaya ako nagagalit, kung di, ba't ganyan, hindi ko maunat, sabi niya, kaya ko yan. Inunat ko talaga siya.
Pagka-uwi niya ng bahay, another birthday celebration na naman para kay Vice, kasama pa rin ang kanyang mga malalapit na kaibigan at kamag-anak.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy.